Ay, wala po siyang asawa?
May anak siya, namatay na. Ay, yung asawa niya namatay na.
Namatay na.
Yung may anak siya sa Maynila, adopted lang po niya.
Ay, adopted lang. So ngayon po, wala siyang kasama dyan.
Wala siya, wala.
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. Nabanggit kasi sa akin ni ma'am nung nakaraan. Kung pwede daw i-ano ko, i-vlog.
Ay, si darwa, oh. Aman magkabarkada.
Ay, aman magkaano.
Usad man, meron din yung pagka isang. Pero mabubuo tadi. May darwa di. Adi si Alan, adi, kang Rodi, adi gurang. Mga mutangan niya nagpaparano kang
Good morning po.
Kang Rodi.
Ano, tay, kumusta po?
Ang buhay namo ni Alan, adi kaiba ko.
Kaibigan niyo po o anak niyo po?
Oo.
Kaibigan niyo po?
Kaibigan ko.
So, ano po, tay, yung ano, yung trabaho niyo po?
Ha?
Yung pinagkakitaan niyo po?
Ako, pinagkitaan ko naman.
Opo.
Nagtitinda sa naman ako sa ice buko.
Ah, ice buko.
Parang tawaran ko, pinagpahinga lang ko muna. Ta sa kita maghanap buhay sa kuwa. Mainit. Sa ano?
So ngayon pa, tay, wala kang kasama sa bahay?
Wala, ako lang dito.
Ikaw lang mag-isa?
Balo naman kaya ako, wala naman yung
Ay, asawa ko. Balo ka na.
Yung anak ko, iisa, nasa Manila.
May pamilya na rin po?
Wala, yung isa. Binata. Yung isa, mayroon babae.
Ay, bale dalawa po yung anak niyo po?
Babae, lalaki. Ako, isa lang ako dito. Bakit kaya?
Kung pwede daw kitang i-vlog. Dito po kay Katabang Dave. Ako po pala si ano, si Katabang Dave po.
Katabang sa?
Ano po ako, isa po akong vlogger. Taga-Albay po kami.
Diyan po kami sa ano, sa school. Kami po yung nag-sponsor ng school supplies. Diyan po sa mga bata.
Ngayon?
Ngayon po, yun, yung teacher po diyan, si Ma'am.
Siya yung teacher, si Gemma?
Opo. Lagi po kayo nakikita na nagtinda ng ice buko.
Opo.
Tapos nilapit po sa akin. So, nagbabaka sakali po tayo na baka may magbigay po ng tulong sa inyo. Kung mapanood po kayo dito sa ano, Katabang Dave Charity Vlog po.
Saan ang ano niyo?
Po, sa YouTube po.
Saan yan?
Yan, baka gusto niyo po mag-ano sa mga ano natin, mga tumutulong po kay Katabang Dave, mga sa loob at labas ng bansa po. Yan, mga katabang, ito. Ano po, Tay, pangalan mo?
Kuwa, Rodrigo Ogorida.
Rodrigo Ogorita.
Ogorida.
Ogorida.
Oh, mga Albay man kami, galing sa Albay man kami.
Ay, saan?
Tatay ko Albay rin.
Saan po sa Albay?
Sa Guinobatan, Masarawag.
Ay, Guinobatan. So, di po kayo umuwi doon?
Wala naman kami doon sa mauwian ko dahil yung mga magulang ko, yung nanay ko taga rito. Maliit pa ako, dito na kami. Pero sa Albay ko pinanganak.
Ah, doon sa mga kapatid mo, doon din sa ano, sa Albay, sa Guinobatan.
Wala nang kapatid. Yung kapatid ko lahat na doon sa Manila.
Ano, sa Manila na lahat?
Oo, ako na nag-iisa.
So siguro po naman, kahit papaano, nagbibigay sa inyo mga kapatid mo o kahit pa yung anak niyo po.
Wala rin. Yung isa ko nga, nagpadadala na ko. Ito yung asawa ko. Padala na lang ako.
So ngayon po, Tay, ang kinabubuhay niyo po yung pagtitinda ng ice buko.
Oo.
Ano po yun, yung ice drop o ice candy?
Ice buko.
Ice buko talaga.
Kaya, una, hindi naman ako masyadong nag-ano, da ang init, parang natatalo ko.
Oo, kasi dahil pa sa sobrang init.
Saka isa pa, hina na ang pagtingin ko.
Ay, mano po yung mata nyo?
Mahina na.
Kaya paano po yan pag kayo nagsusukli?
Ay, alam na alam ko naman ang mga pera.
Ah, ang pera. So ngayon po, Tay, yung ice buko, saan po nanggagaling? Inaangkat nyo lang?
Angkat ko lang dyan sa Sugod. Outlet lang yan. Tambakan. Ang ice buko yan galing sa Albay rin.
Ah, sa Albay.
O, niya, dinadala dyan. Yan. Kami naman ang paratinda niya. Yung nandyan man.
Opo.
Di may patong naman yan.
Opo.
Kasi galing yan sa Albay, sa Daraga. Mga Mortiga, apelyido. Engineer Mortiga. Dadaraon dyan.
So ngayon, Tay, baka po gusto niyo pong manawagan sa mga manonood natin. Kasi po may kahit papaano po may sponsor po si Katabang Dave na baka po yung may mga mabubuting puso diyan na mababait, matulungan po kayo.
Ano Anong kuha? Raw
Yan, pwede po kayo manawagan sa mga kaano natin, sa mga follower, yung mga viewers natin, ng mga taga-ibang bansa. Pwede ko po tayo ma-video yung bahay niyo po.
ba?
Pwede po ma-video yung bahay niyo po.
Oo, okay. Ako, oo. Pwede rin ito yung bahay ko. Ito, nakatirik lang ako dito. Hindi naman ito aking lupa ito.
Ay, nakikitiri ka lang po kayo.
Oo, hindi akin ito. Ayun ba ito? Yung Hermoso ang pangalan ng lupa ito.
Ah, opo.
Na pinatirik lang ako dito.
So, ito po ang bahay ni tatay. Wala siyang kasama dito. Yan. Tay, ayun, tay, may ano ka, may pangsaing ka.
Mayroon din ako isang ano lang, <laughs> isa sabi sa ano, isang saba.
Isang otsaba.
Oo, kaya hindi ako nakalabas kahapon dahil natatalo ko ng init. Magaparalo ang mata ko.
Wala pa kang salamin.
Hindi naman sa akin nag-ubra ang salamin.
Ay, hindi ba? Ah, baka may katarata.
No, high grades na di mata ko.
Ano po yung katarata?
Oo. Pinakakabkab ko na ito matagal na.
Oh.
Sabi nung doktor sa akin, ano na, wala na raw dahil yung mga laying roots nagka gunos-gunos na sabi, nagkano, dahil pasma ang mata ko.
Ah, nagkano? Mm.
Kasi noon nagtatrabaho ko sa Maynila, sa Patiro, magagawa ko sa mga stepin.
Ah, sapatos. Sa Marikina po.
Oo, oo. Nya nag-aano ko, maglalabar pagka umaga.
Mm.
Nya yun pala nakakasira ng mata ko. Yun, hindi naman nabigla. Danda naman nagkaedad akong ganitong 66 na ako.
Dahan-dahan. Ah, senior ka na po.
Ito na, oo, ganito na. Kaya sabi ko, oo, sarili ko, mapalo ako, sarili ko.
Mm.
Kung mayroon sa akin magtulong mamasa. Ako, magpahinga na lang ako eh. Ang dami dyan, sabi ko, pahinga ka na tatay sa labasan, dahil yung mata mo, saka ang edad mo naman, eh, ako magugutom ako pag oras ng ganito. Papalo ako eh. Oh, maglilibang-libang na lang ako kung saan pupunta.
So ngayon po tayo, wala kang ilaw.
Mayroon ako
May kabit lang yan siya sa ano.
extension lang sa kanila.
Ay, may ano.
Magbabayad ako buwan-buwan.
Meron din kapitbahay.
Mm.
Sabi ko, wala naman ako sa akin nagtitingin-tingin. Naman. Kaya, nang sasakripisyo na lang ako mga guys ko para hindi naman ako magutom.
So ngayon po tay, pag di po kayo nagtitinda, wala kayong makain.
Wala. Kaya nagtsatsaga na lang ako kahit mainit.
Sa pagtitinda niyo po tay, ilan po ang kinikita niyo dun? O ang porsyento na kukuha?
Hindi, tubuan lang.
Magkano po?
Kung minsan, hindi naman parehas. Kung minsan, makada 200 ako, Kung ano, yan. Yan, bibili na lang akong bigas, 2 kilo. Yan, meron naman akong ano, bahala na lang ako pang ulam-ulam. Pasil na lang sa pang ulam-ulam.
Oo po.
Ayun ang iniisip ko na lang. Basta nga importante ako sa akin, hindi naman ako magutom.
So ganito tay, pag po may dumating sa akin na sponsor, sa inyo ko po ibibigay.
Ha?
Pag may dumating po sa akin na sponsor, babalik po kami dito sa inyo para iabot ko po sa inyo ang kaunting tulong. Pag may dumating po sa akin, sa inyo ko po ibibigay.
Eh, salamat.
So sa ngayon tay, dito muna po kami sa eskwelahan.
Oo.
Ano tay, babalik po kita. Ay, babalik po ako. Babalikan po kita dito.
Kailan? Ang ano ko, baka kin bukas makapagtinda ako. Dahil wala naman ako sasaing bubukas.
Wala man yung problema tan Rolly, pag ano, puntahan ka lang namin. Kagawad pa ako dito.
Ah, alam,
Ay, kagawad po kayo, nanay.
Alam, si Kagawa, alam niya na.
Ah, kagawad pala si nanay dito.
Kagawad po. Amo yan, ano ka sa akin, lagi napunta sa akin.
<laughs>
Yan ang bilang takbuhan niyan sa akin, ano sa akin.
Ito pala, mga katabang, kagawad.
Kahit ipaalam mo na lang siya na lang.
Mm.